Nasa linya po ng ating komunikasyon ngayong umaga dahil nga po pala ngayong buwan eh, dineklarang Rabies Month o Rabies Awareness Month. Makakasama po natin, nasa linya po ng ating komunikasyon via Zoom si Dr. Arthur Dessi Roman, isa pong internist and infectious disease specialist. Doc, good morning. Jade at Admar po inyong makakasama.
Good morning po sa ating lahat.
Yes, Doc, gaano ba kahalaga na malaman ng marami sa ating mga kababayan ang tungkol po sa rabies?
Mahalagang malaman tungkol yung sa rabies sapagkat alam natin na 100% nakamamatay ang rabies. Pero ang magandang balita dito, kahit na 100% siyang nakakamatay, ay pwede tayong magpabakuna para maiwasan ang rabies. At sinasabi nga na ito ay 100% preventable.
Opo, gaano po karami na ngayon na, Doc, batay po sa monitoring po ninyo, yung mga nabibiktima nitong rabies na ito?
Sa buong mundo, sinasabi nila na 60 to 70,000 ang namamatay o kada taon dahil sa rabies. Pero dito sa Pilipinas, every year po, ang mga average natin ay nasa between 250 to 300. And the past year, medyo lumagpas tayo ng 300. So yun yung every year na natatala natin na confirmed cases ng rabies. Pero alam naman natin na maaari sa ibang lugar sa Pilipinas ay hindi pa nare-report.
Nabanggit po ninyo kanina yung good news na may bakuna na para dito. Papaano ba makakakuha nito, Doc?
So meron po mga institusyon ng government, yung mga LGU hospitals, and even yung mga DOH retained hospitals, gaya ng RITM, maaari po silang kumonsulta kapag nagkaroon sila ng kagat galing sa mga hayop, aso, pusa, alaga man, o yung mga nakakalat sa daan, unfortunately, pwede silang kumonsulta para makatanggap ng bakuna at saka ng immunoglobulin para hindi magtuloy-tuloy sakali mang merong rabies yung hayop na nakakagat sa kanila.
Opo, bago ko lang ipasa kay Partner Admar, ito bang mga bakuna ito nasa magkano kaya nagkakahalaga? Ang halaga po nito, Doc, average po lamang.
Nagre-range po ito sa mga, minsan po sa ibang mga government institutions ay naipoprovide po ito ng libre, depende po sa availability. Ngayon, sa mga private institutions, nagre-range po yan. It can range anywhere from 3,000 to 7,000 to sometimes it can reach up to 15,000, depende po kung gaano karami yung bakuna na ibibigay.
Doc, magandang umaga. Si Admar po ito. Balikan ko lang po yung dito po sa dapat malaman ng ating mga kababayan sa rabies, no? Kailan po ang isang hayop or bakit, sa paanong pamamaraan siya nagkakaroon ng rabies at sa tao, paano ba malalaman na ang isang hayop ay may rabies na?
So yung rabies, nakukuha mo siya sa kagat mula sa isang hayop na merong rabies. So halimbawa, nagiging impression kasi natin kadalasan, kahit na anong hayop, basta nakakagat, magde-develop yun ng rabies. Pero hindi ganon. So ang isang hayop, nagiging agresibo siya, nangangagat, nagtatatahol, naglalaway, di ba, bumabula yung bibig, sapagkat meron na siyang rabies. Ngayon, kapag yung asong yon ay nakakagat ng tao, yon yung merong pagkakataon or merong chance na maitransmit niya yung rabies. Ngayon, ang development mula dun sa time na nakagat ka hanggang magkaroon ka ng signs and symptoms ng rabies, usually nasa mga 7 to 10 days yan. Yung iba inaabot hanggang 14 days. So during the first few days, maaaring nahihilo ka lang, masama yung pakiramdam mo. Dun sa kagat, kung merong rabies ha, dun sa kagat, sobrang sakit. Tapos ikaw ay nanghihina, nilalagnat, nagsusuka. Pero pag dumating na yung time na malala na yung rabies, dyan na yung time na nagsusuka, bumubula yung bibig, nagwawala yung mga pasyente. Whether hayop man siya or sa tao, halos magkatulad yung kanilang simptomas.
Opo, clarify ko lang po, yung isang hayop po, saan po niya nakukuha yung rabies?
Sa kapwa hayop na meron ding rabies.
Oh, so ano siya, kung makagat din siya, maaari din siya magkaroon ng rabies?
Tama po.
Hindi ba yan sa kanya mga kinakain or kung ano man ang kanyang mga...
Tama po. Hindi po madalas na sa mga kinakain. Kadalasan po talaga it's exposure to the body fluid ng isang infected na tao o hayop.
Opo. Yung pamamaraan ng paggamot po nito, Doc, kasi meron din akong nababasa na parang yung iba, late lumalabas yung sintomas niya, umaabot pa ng mga ilang taon. Tama po ba? May mga ganyan po ba ng mga kaso?
Meron pong mga ganon.
Nababasa ko lang po ito, Doc, ha? Paki-confirm lang po if meron po.
Meron pong mga ganon pero bihirang-bihira po yun. Sinasabi po nila na by the third week, halos 90% ng mga pasyente na merong rabies, lalabas na po talaga yung simptomas. So only in very rare times na umaabot po ng buwan o taon bago lumabas yung simptomas ng rabies. Kaya nga po ang observation period namin sa mga aso na sinususpetsa na merong rabies at nakakagat ay nasa 10 to 14 days.
Opo. Opo. So, kahit po ba na bakunahan ang isang hayop, anti-rabies, tapos nakagat ka nito, safe ka na sa rabies?
Medyo hindi ko po nakuha yung tanong. Pwede pong paulit. Putol na.
Halimbawa po, yung mga may alagang aso, binakunahan po ito, anti-rabies po, no? At once na nakagat pa ka nitong hayop na ito na nabakunahan, ligtas ka na ba sa rabies or nandun pa rin yung possibility na magkaroon ka ng rabies?
Basta po na ibigay ng tama yung bakuna, both sa hayop at sa tao, masasabi ko po na ligtas 100% sa rabies. Meron lang po kasi tayong mga guidelines na tinatawag. Ibig sabihin, merong mga recommendations kung kailan dapat binabakunahan ng aso. Dapat, di ba, taon-taon at the very least, nababakunahan ng mga aso. At yung mga tao, meron din kaming mga doktor, may mga recommendations kami na sinusunod. So masasabi ko po na hanggat tama yung nalilapat na schedule ng bakuna at maayos yung bakuna na ibibigay, ay it's really 100% effective.
Opo. Dito po sa paggagamot sa possible na tao na merong rabies po, sa probinsya, nauuso ito. Meron pa nga itong mga advertisement sa radyo habang lumalaki ako. Yung tandok po, Doc, epektibo po ba ito or ano po bilang isang doktor?
Opo. So ang ginagawa dun sa tandok, 'di ba, parang minsan gumagamit sila nung ano 'yon, yung sungay ng kalabaw, tapos oo, sisipsipin, 'di ba?
Sungay, opo.
Kung saan nakakagat, sisipsipin, pero hindi lang po 'yun yung ginagamit nila minsan, naglalagay ng bato, nung bawang. Sa kasamaang palad po, itong mga gawain na to, hindi po siya gumagana para mapigilan ang rabies. So ito po yung mga alam ko na these are traditional na strategies, na medicines na ginagawa natin. Pero iwasan po natin itong mga ito sapagkat alam na po natin na hindi ito ang paraan upang maiwasan ang rabies. Mahalaga po talaga na kapag nakagat, kumonsulta agad ng doktor para malaman natin kung kailangan tayo makatanggap ng bakuna.
Opo. Doc, napapasa po ba ang rabies tao sa tao?
Maaari po yan kung paano po natatransfer yung rabies mula hayop hanggang tao, very similar din po. Halimbawa po, yung isang tao na mayroong rabies ay nagwawala, di ba? Very aggressive, nangangagat, nakakagat siya ng tao na nagbabantay sa kanya, maaari niya rin pong matransmit yung rabies. Yung kanyang pong laway, halimbawa, nagwawala siya kasi nga, di ba, bumubula yung bibig nila during the end of the disease, tapos natalsikan yung mga nag-aalaga, maaari pong matransmit ang rabies. Kaya nga po, sa ospital kami, gumagamit po kami ng mga personal protective equipment kapag nag-aalaga kami ng mga pasyente na mayroong rabies.
Opo. Doc, dito naman po sa mga hayop, may particular ba na hayop na talagang always present itong rabies or sa lahat ng uri ng hayop, kaya na ma-infect nito? Walang immune dito sa rabies po na ito, Doc?
So generally po, sinasabi natin ang mga hayop na maaari magkaroon ng rabies ay yung mga mammals. So kasama po dyan yung mga aso natin, mga pusa, yung mga unggoy, mga tao, kasama po dyan, pwedeng magka-rabies yan. Pero yung iba pong mga insekto, halimbawa scorpion, ahas, hindi po yan nakakapag-transmit ng rabies. Yung mga daga po ay pinaniniwalaan na hindi rin nakakapag-transmit ng rabies.
Pag may sugat po, Doc, tapos eh, dinilaan lang, eh, alam niyo naman yung mga aso ay mahilig mandila po. Pag infected po ba ang aso, hindi siya nangagat, pero nandila lang at yung dinilaan po ay may sugat, yung sugat po mismo, no, ng tao, maaring ma-infect din siya ng rabies?
Maaari po, kung yung aso na dumila dun sa sugat ay merong rabies, maaari niya talagang maitransmit din. Sapagkat ang rabies ay nasa laway nung infected na aso. Kaya nga kapag mga ganon, ang categorization namin dyan, category 3. Gusto ko lang i-share na bawat exposure sa isang hayop, yung kagat, we categorize them into category 1, category 2, at category 3, depende dun sa lalim at lala ng sugat at kagat.
Ayan. Siguro, Doc, huli na lang, bago ko lang sabihin yung panghuli kong tanong, bukod sa isang board-certified na internist at infectious disease specialist ng mahigit isang dekada, para sa kaalaman na lang po ng ating mga kababayan, sa kasalukuyan, kayo po, Doc, ay isang medical specialist 4 at head din ng Medical Department sa Research Institute for Tropical Medicine, kung saan pinangungunahan po, mga kababayan, ni Doc ang training on rabies and animal bite management. Siya rin po ay isang clinical associate professor sa UP Philippine General Hospital at kasalukuyang Vice President ng Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases. Doc, ang tanong, may bisa ho ba yung tinatawag nilang tawas o bawang sa sugat bilang first aid?
Naku, unfortunately wala po. Alam ko po ang ginagawa nila dyan, nakagat, di ba, pinapadugo, tapos lalagyan ng bawang, tapos kikiskisin. Yung iba, sa sobrang kiskis, nagkakasugat po. Hindi po yan tamang gawain. Sapagkat ang nangyayari po, kapag kiniskis mo at na-irritate lalo yung sugat, yung balat, mas maaari pa pong maging entry point yan ng rabies. So isa po yan sa mga gawain na hinihikayat po natin na huwag gawin ng ating mga kababayan.
Opo.
So pag nakagat po, ano po yung unang gagawin maliban sa pagkonsidera sa pagpunta agad sa pagamutan?
Tama po. So kailangan po hugasan yung sugat ng soap at water, tubig at sabon, running water ideally for at least 10 to 15 minutes. Para po kung meron mang rabies doon ay significantly mabawasan at mabawasan yung dami ng virus at mabawasan po yung tsansa na magkaroon ng rabies infection. So mahalaga po ito.
Hindi na po siya, Opo, Doc, hindi na po siya paduduguin habang nililinisan to.
Hindi na po kailangan, ang mahalaga po ay running water at saka sabon po. Tapos 10 to 15 minutes.
Opo.
Tapos pag naayos na po, nalinis na po yung sugat, diretso na tayo sa clinic o sa ospital.
O, linawin ko lang, Doc, kapag hindi ito maagapan, kapag hindi po yun nagawa, yung mga nabanggit po ninyo mga first aid, eh possible na talagang mamamatay.
Kung mayroon po talagang rabies yung pasyente at nagkaroon ng rabies ang pasyente, 100% po kasi sa ngayon ang fatality rate, ang mortality rate ng rabies.
Opo.
Kaya mas maigi po talaga na maiwasan siya.
Opo, opo. At hindi lamang po ito paalala natin doon sa mga kababayan natin na umiwas, na makagat ng mga aso, kundi pati na yung mga nag-aalaga ng aso ay dapat may disiplina din at meron ding tamang proseso, Doc, na sa pag-aalaga dahil siyempre yun sila mismo, yung mga aso nila ay possible na makakaapekto doon sa mga kababayan natin.
Tama po. Kasama po kasi yan ng tinatawag natin na responsible pet ownership. Kapag nag-decide po tayo na mag-alaga ng mga hayop, kasama po dyan na bigyan sila ng tamang kalinisan, bahay, pagkain, at proteksyon laban sa sakit at mga pag-update ng kanilang bakuna. Kasama na po dyan, very important yung anti-rabies vaccination ng ating mga alaga.
Opo, may training ho ba, Doc? Tuloy-tuloy ho ba kayong, I mean, may mga training bang isinasagawa ang inyong grupo para po doon sa mga nag-aalaga ng mga hayop? At siyempre, yung mga kababayan natin in general.
So hindi po sa mga nag-aalaga ng mga hayop, ang amin pong tinitrain ay yung mga doktor at nurses na nag-aalaga po ng mga pasyente ng mga nakakagat na animal bite kung tawagin natin. Subalit part po ng training na yon ay tinuturuan namin sila na mag-educate at turuan yung mga pasyente kung paano alagaan yung kanilang mga pets, kung paano dapat bigyan ng bakuna at kung ano yung dapat gawin sakaling nakakagat yung mga kanilang alaga.
Maganda doon sa mga barangay-barangay, Doc. Alam mo, yung maraming tao, siyempre, mahalaga din yun na mabigyan sila ng awareness doon na tungkol po dito sa rabies.
Tama po. So gagawin po namin yan bilang bahagi ng advokasya sa amin pong institusyon.
Siguro, Doc? Ayan. Siguro, Doc, huling mensahe po ninyo muli sa ating mga kababayan nanonood po sa mga oras na ito.
Ay, hindi po naman sa tinatakot namin kayo, so bakit isa pong katotohanan na nakamamatay ang rabies. It's 100% fatal. Subalit, ito po ay naiiwasan. Gaya nga na sinabi ko, it's 100% preventable basta't kumonsulta po tayo ng maaga kapag nakagat, hugasan ang sugat at least 10 to 15 minutes ng running water at sabon. At hopefully po, kung gagampanan natin ang ating role bilang mga responsible pet owners, hindi lang po pet owners, isang nilalang ng mundo na nag-aalaga sa mga hayop sa paligid natin, maiiwasan po natin ang pagkalat ng rabies.
Ayan. Doc, maraming salamat po sa inyong oras at sa pagbibigay po ninyo ng impormasyon. Sa ulitin po, mabuhay po kayo.
Salamat po.